What's up sa inyo, mga kayams? Ngayon araw nga, ito yung pangalawang araw natin. Nakasama natin dito si Singko at saka si Sixto. Muli nga natin sila uli pakakainin, mga kayams. At syempre, bago natin sila pakainin, mga kayams, eh unahin muna natin pakawalan tong dalawa na ito, na si 30 at si Ford. Mahirap na, baka magtampurot tong mga ito. Baka magkasakit bigla. Syempre, hindi natin kakayanin yun na makita na may sakit sila. Ito na nga, ipupwesto natin sila. Papatayin muna natin yung ilaw para mapakain na natin tong mga dalawang ito. So yung ilaw na yun guys, ulitin ko, kailangan nila yan kasi nga medyo maliit pa sila. Hindi sila yung mga 1 month old na o kaya 3 weeks old na mga kakatil. Syempre mga kayams, para hindi rin sila lamigin. At ito na nga mga kayams, pakakainin na nga natin tong dalawang ito. Sabi nga itsura nila mga kayams, makikita natin ay talagang gutom na gutom na. Saka nga pala mga kayams, i-update ko kayo kung ano na yung nagbago sa kanila. Para malaman din natin kung paano yung progress ng paglaki nila. Nga bawat araw mga kayams, i-update ko kayo kung ano yung nangyayari. So makikita nga natin dito kay Singko ay medyo lumalago na yung mga kanyang mga balahibo.
Amazing!
Sobrang bilis talaga ng paglago ng kanilang balahibo. So makikita nga natin dito ay may buntot na rin siya. You know? So ito yung update kay Singko. Lipat naman tayo dito kay Sixto. So makikita natin talagang maliit to at saka sobrang cute. Pero napakatakaw nito mga kayams. At sobrang bilis niya rin pakainin mga kayams. Talagang pag nilagay mo yung syringe sa bibig niya ay tuloy-tuloy na. Ito naman yung update sa kanya. Medyo maliit pa rin talaga siya. Pero wala pang gaanong balahibo talaga na lumalabas. Ito na nga mga kayams, ay hinalo ko na nga yung Cerelac. Mga kayams, pinalitan ko yung pagkain nila kasi mas sanay ako talaga na pinapakain sa mga handfeed ko o yung mga alaga ko na Cerelac. From the start talaga, Cerelac yung gamit ko, hindi yung formula. Kita ko naman na gusto rin nila yung Cerelac, kaya ito na lang ipapakain natin sa kanila at mas mura pa. Cerelac nga pala mga kayams ay pangbata, kaya nagiging isip bata rin itong mga ating alaga na parang tao na rin sila talaga. Pero yung formula mga kayams, eh pwede naman. Depende yun sa inyo kung ano yung trip ninyo. Sa akin kasi dito ko na talaga pinalaki sa Cerelac yung mga alaga ko. Talagang malulusog sila mga kayams. Pero yung pinapakain ko palang Cerelac, yung pangalan ay rice and soya. Yun lang ipapakain nyo, wag yung mga banana o iba pa. Akin talaga, ito yung gusto ko kasing talaga ipakain sa kanila. So depende na sa inyo yun kung ang formula o itong Cerelac. Nakain na nga natin sila. Grabe. Nilagyan na nga natin yung tiyan nila ng laman kasi nga eh, halos wala na nga itong laman. Mga kayams, ay talagang nagutom na sila kasi nga ay mabilis nang tumubo yung balahibo niya, lalo na si Singko. Pansin ko ay talagang lumalabas na yung kanyang balahibo. Pag ganito kasi mga kayams ay talagang taggutom na yan talaga kasi nga tuloy-tuloy yung paglaki niya. Update ko lang kayo mga kayams sa mga susunod na mangyayari. Hanggang sa muli!